Plano at gustong mangyari ni Justin Brownlee bilang pasasalamat sa pagtanggap ng mga Pilipino, ibinahagi nito sa isang panayam. Ipinaliwanag naman ni Coach Tim bakit di niya sinasagad si Justin, si Scottie, si Japeth at Jamie Malonzo sa bawat laban ng Barangay Ginebra versus Northport. At si Coach Yeng Guiao, inaming pabor sa hanay ng Rain or Shine ang pagkawala ni Jayson Castro, bagamat hindi niya gustong magtamo ito ng injury. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang pangunguna ni Justin Brownlee sa hanay ng Barangay Ginebra at ng Gilas Pilipinas sa kabila ng kanyang edad. Edad na hindi hadlang para maibahagi niya ang kanyang kaalaman sa larangan ng basketball sa bansa. Sa panayam ng media, inilahad nito ang kagustuhang makatulong sa mga kabataan bilang isang Pilipino. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Justin Brownlee sa report ni John Escosio ng Inquirer. Gusto ko talagang mag-give back sa larangan ng basketball. Sana makatrabaho ko yung mga kabataan at makapag-ambag ako sa kanilang paglago sa larangan ng basketball dito sa Pilipinas. Ano mang bagay na pwedeng makinabang yung bansa, gusto ko maging bahagi ako nun. Ngayon na isa na akong mamamayang Pilipino, ipinagmamalaki ko yan. Kahit malaki man or maliit ang role ko, gusto kong tumulong sa kahit anong paraan na makakaya ko. Well, ang totoo niyan, yung message ni Justin, nagmula yun sa pag-endorse niya ng isang partido. Pero kung titingnan mo talagang mabuti, iba yung layunin niya doon. Hindi lang para mag-endorse, kundi nasa puso at isip niya talaga yung pagiging isang Pilipino na nakuha niya sa pamamagitan ng Kongreso ng Pilipinas. Sabi niya, di ba, gusto niya makatulong sa mga kabataan. Gusto niya maging bahagi ng paglago ng mga kabataan na nangangarap maging isang professional na basketball player katulad niya. Nasa kanya lahat ng tool para magawa niya yon. Isa siyang professional, tinitingala sa kanya mga achievement dito sa Pilipinas, hindi lang sa Barangay Ginebra, kundi maging sa Gilas Pilipinas. Ang laki ng ginawa niya dito, di ba? Kaya para sa akin, may kay talaga siya na sabihin ng lahat ng yon. At kaya niyang panindigan ng lahat ng yon in case na magkaroon talaga siya ng pagkakataon para gawin ng mga bagay or yung pagtulong sa mga kabataang nangangarap na maging mahusay na basketball player. Para sa akin, hindi talaga imposible yun eh. Kasi unang-una, tingin ko, malaki yung posibilidad na bigyan siya ng trabaho dito sa Pilipinas sakali magretiro na siya bilang basketball player. Hindi na ako magugulat kung isang araw makita natin siya sa hanay ng anumang koponan dito sa PBA or posible sa Barangay Ginebra bilang assistant coach. Bilang assistant coach din of course ng Gilas Pilipinas. Tingin ko laki ng magagawa niya sakaling hugutin siya para sa trabahong yan. Hindi imposible, di ba? Pero alam natin malayo pa yun eh, matagal pa yun. Siguro tinitingnan lang natin dito is yun nangyari kay Sean Chambers. Sa kasalukuyan, assistant na ni Coach Tim Cone sa Gilas si Sean Chambers na dating import ng Alaska. Habang ninanais ni Justin Brownlee na makatulong sa mga kabataan, Kapansin-pansin naman na hindi sinasagad ni Coach Tim ang minutong ibinibigay nito kay Brownlee, Thompson, Aguilar at Malonzo, ilang players ng Ginebra na sumabak sa katatapos lamang na qualifiers kasama ang buong grupo ng Gilas Pilipinas. Kaya naman ang tanong ng bayan, anong rason ni Coach Tim sa ganong estratehiya? Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Intensyon namin yon. Sinisikap naming limitahan talaga ang kanilang mga minuto hanggat kaya namin. And again, naglalaro sila ng maayos yung ibang player kaya hindi natin kailangan ibalik si Justin, si Scottie or si Japeth. Yun talaga yung susi at matindi yung ilang linggong pinagdaanan nila. Kaya anumang sandali na pwede silang magpahinga, malaki yon para sa amin. Intentional ha, sinadya nilang gawin yon para maipahinga yung mga player na dapat ipahinga. Pero in fairness doon sa mga player na nasa loob, habang wala si Justin, si Japeth, si Scottie at si Jamie, nagagawa talaga nila ng maayos yung trabaho nila. Yung games 1, 2, and 3, makikita mo doon na kumamada rin ng maayos yung ibang players eh. Antindi kasi ng pagod na nakuha nila sa qualifiers. Sa Doha, biyahe pa lang, ubos na ubos na sila doon. Kaya nung oras na ng bakbakan versus Chinese Taipei at New Zealand, makikita mo na parang sunog na sunog sila doon. Resulta, ayun, talo. Pero hinabol naman nila. Medyo kinapos lang talaga sa dulo. And again, talo is talo pa rin kahit naghabol pa sila doon, di ba? At ulitin natin, yung strategy ni Coach Tim na ipahinga ang ilang players ng Gilas sa kanyang hanay, brilyong strategy po yun. Bukod kasi sa nabibigyan niya ng oras ang ibang players sa court, nababawi ng Gilas players na kasama niya sa Ginebra ang nawala nilang enerhiya. Kaya ang resulta, parang fresh na fresh at kumakamada ng matindi once na ipinasok na sila sa loob, kalaban ng Northport na hanggang sa kasalukuyan wala pa rin naitatalang panalo habang tinitape natin ang episode na to ng playoffs. Sa tatlong laban, matindi ang ginawa ni Holt kay Arvin Tolentino, ganun din si RJ Abarrientos, si Mav Ahanmisi, si Troy Rosario at syempre kasama doon ang buong grupo. Isa pang posibleng rason bakit ginagawang limitahan ni Coach Tim ang kanyang mga player, tingin natin paghahanda na rin niya yan sa finals. Kasi ngayon 3-0 na sila, di ba? Isang hugot na lang eh. Or posible nanalo na sila na ikaapat sakaling mapanood mo to. Kasi mamayang gabi may laro na sila, pang-apat na bakbakan nila yan. So ang nakikita talaga natin is preparation na rin niya yan sa paparating na finals. Para kahit sino man sa Rain or Shine at TNT Tropang Gigang makaharap nila dyan, hindi sila pagod. Fresh pa rin sila. Malaking bentaha yun sa parte nila, di ba? Kung nililimitahan ni Coach Tim Cone ang ilan sa kanyang mga player, hindi naman ikinaila ni Coach Yeng Guiao na malaking bentahe para sa kanila ang pagkawala ni Jayson Castro sa hanay ng TNT Tropang Giga, bunga ng tinamong injury, bagamat hindi niya gustong mawala si The Blur. Matatanda ang nagtamo ng pinsala si Castro mula sa kanyang layup sa ikalawang bakbakan nila ng Rain or Shine. Sa pagkawala ni Jayson sa Game 3, nagtala ng panalo ang grupo ni Coach Yeng. Tanong, paano nga ba tinitingnan ni Coach Yeng ang pagkawala ni Jayson Castro? Tutukan natin si Coach Yeng Guiao sa report ni Richard D. ng The Manila Times. Malaking bagay sa amin yan at malaking bagay pa rin sa amin na hindi nila magagamit si Jayson.
Pero syempre ayaw mo namang mangyari sa kahit kanino yan, di ba? Tulad na sinabi ko dati, sa panahong ito ng conference, nagbe-breakdown yung mga player dahil sa injuries. Well, una, sayang si Jayson. Ayon kasi sa balita, hindi siya makapaglalaro sa loob ng halos isang taon. Big deal yun sa katulad niyang player na sobrang inaasahan ng kanyang team. Pangalawa, masakit yun sa kanyang parte kasi basketball ang buhay niya eh. Doon umiikot ang kanyang oras bukod sa pamilya. Kaya matindi ang tama nito or ng injury kay Jayson Castro. Sa panig naman ng Rain or Shine, inaamin naman nila na big break yun sa kanila kasi nga, ang laki ng ginagawang pahirap ni Jayson sa kanila eh. Iba kasi magmaniobra sa court si Jayson. Kayang-kaya niyang i-involve yung mga kasama niya sa loob. Kaya kung makikita mo, nakauna sila kagad ng dalawa. Malaking parte doon si Jayson eh. Nung first game ng semis, 34 ata ang naitala niyang puntos. Ang laki ng kinamada niya, di ba? Nung second game, bago siya inilabas dahil sa injury, meron na siyang 13 puntos. Nung game 2, nanalo pa sila pero nung game 3, naramdaman na ng TNT ang pagkawala ni Jayson na sinamantala ng grupo ni Coach Yeng. Kaya ang resulta, nagtala sila ng isang panalo or yung Rain or Shine. Mamayang gabi, susubukan ulit ng Rain or Shine na gulpihin ng TNT. Susubukan nilang itabla yung serye at kung papalarin, makarating sila sa Game 7. So exciting din yung bakbakan, di ba? Hindi pwedeng palampasin to, pero syempre, hindi magiging madali sa Rain or Shine ang lahat ng yan. Alam natin, gagawin ng grupo ng TNT ang lahat para makuha yung pangatlo nilang panalo. So guys, maraming maraming salamat.